Hello guys, good morning. Mag-unboxing naman tayo sa mga dumating ko na parcel. Ito yung dumating na parcel ko guys. Sabay-sabay pa yung dumating na parcel ko. Tingnan nyo guys. Ilang piraso itong dumating na parcel ko. You know? Ito, ilang piraso to. Sabay-sabay pa. Agang-aga biglang dumating yung mga parcel ko guys. Oh. Yan oh. Ang daming in-order <laughs> na parcel. Tingnan natin guys, buksan natin tong parcel natin. Isa-isahin natin to. So guys, unahin natin tong isang parcel natin. Kung anong laman nito. Ayan guys, ito pala yung in-order ko na 6 pocket na pantalon. Ito guys, oh. Ayun, in-order ko na pantalon guys, na 6 pocket. Ito guys. Parang semi-straight cut siya sa baba. Ito na guys yung in-order ko na ano. At meron pang isang in-order ko na ano. Ano itong isa? Ano ba ito? Buksan natin itong mga unang ano. Parang t-shirt yata to guys. Buksan natin to para ano, makita natin agad. Maganda, nagustuhan ko tong pantalon to guys. Oh. Napakaganda. Na 6 pocket. Ayun guys, kulay black na pantalon. Ito, ano naman tong isang na-order ko. Kasi minsan, tingnan nyo guys, oh. <laughs> Ilang piraso tong parcel dumating, sabay-sabay pa oh. Hindi ko na alam kung ano na-order ko na yan sa TikTokers. <laughs> Buksan na natin itong isa guys. Ano ba to? Nick? Ano ba to? Ah, yung ano. Ito guys, pang ano pala to sa tuhod. Kala ko shirt. Ayun guys, meron pa siyang ano, pang adjust kung gusto mo higpitan. Ay, napakaganda nito guys, oh. Halimbawa, pag nagja-jogging ka. Yan. Ito guys, pang ano, yung knee, hitting knee. Hitting knee pala to guys, yung na-order ko. Ang dami na dumating natin na parcel guys ah. <laughs> Wait lang guys ha. Kaya itong isa guys. Buksan na naman natin to. Ano naman itong isa? Ito guys. Parang yung t-shirt na in-order ko guys. Yan guys. Ganda siya. Ayun guys. In-order ko XL. Kasi malaki naman kasi ako eh. Ayan, tamang-tama to guys. May pangsuot na tayo mamaya nito pagpasyal. <laughs> Buksan natin ito guys. Ito, yung iba na naman. Ito guys. Ano naman kaya to? Parang doble yata itong ano, na-order ko na heating ah. Parang ito nga yun guys, heating knee. Parang maliit. Diba, pag nagja-jogging ka nito guys. Kala ko heating knee. <laughs> Medyas pala. Medyas pala to guys. <laughs> Kulo ko na isa tayo, ibang dineliver ah. Medyas, pero okay din siya guys. Parang may ano siya. Parang magnetic ano. Siguro pang may arthritis ka. <laughs> Masakit yung talampakan mo sa paa guys. Ito yun siya. Ito ang isuot mo na ano. Paglakad ng lakad ka. Pwede din pang jogging. Maganda to guys. Pares doon sa heating knee. Ano na naman itong isa? Ano ba itong mga order natin ito guys? Daming order natin to guys. Ito, buksan nga natin itong ano ba to? Ito. May order ba tayo ng <laughs> ano nito? <laughs> May order tayo nitong ano ah. Drone. <laughs> May drone tayo in order guys oh. <laughs> Drone helicopter. <laughs> Wala naman battery to guys. Ito ba tong pinost nila na lumilipad talaga ito? Yung helicopter. Ito guys oh. Gusto nyo maglaro guys? <laughs> Ayan guys oh. Helicopter, maglaro tayo. <laughs> Wala namang remote. Akala ko di remote to. Okay. Ilipad kaya to. Wala namang battery, walang remote. Ah, may remote-remote din pala siya guys. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. May remote din pala, oh. Ito yung remote. Kung totoo ba yan. <laughs> Tingnan natin to guys. Kaso lang wala tayong battery ngayon para ipalipad eh. May ano pa naman dito sa Luneta, may rally pa naman. <laughs> Ipalipad rin sana natin. Buksan natin. Meron pa tayong tatlong natirang parcel guys na hindi pa natin nabuksan. Buksan na natin to isa-isa. Uy. Sino makipaglaro sa akin guys? Laro tayo guys. Yun guys, oh. Truck, truck. Yun. Ayun mga ka-idol. Gusto niyo maglaro? Laro tayo. Yun oh. <laughs> Laro. Yung nakita kasi natin, tumatayo itong ano, sasakyan eh, robot eh. Tingnan nyo guys oh. Ayan oh. Ewan ko lang kung totoo ba to. <laughs> Ma-adjust, adjust. Maging robot siya ba? Tapos buksan na natin tong isa guys ha. Ano itong isa? Para maligpit na natin to guys. Itong isa, ano ba to? Buksan natin to. Medyo matigas to guys ha. Buksan. Ah, ito guys, para sa ano, sa design sa helmet, sa taas ng helmet. Parang ikabit siya doon sa ulo ng helmet ba? Ganun. Sungay. <laughs> Sungay guys. <laughs> Lagyan natin sungay yung helmet natin. <laughs> Habang hindi naman to sungay guys. Ano, design lang siya guys, design. Sa helmet ba to? Oo, sa helmet yata to guys. Oo. Sa helmet niya. Nakaganon sa itaas ng helmet guys. Kabit siya, idikit lang pala to siya. Ewan ko lang kung madikit ba to. <laughs> What's up guys? Thank you. Maraming salamat. Ito na, hindi na naman natin ito buksan kasi ano na lang to, yung mga maliit. Ito na lang isang piraso, parang ano to sa controller ng ano natin to sa busina. Thank you guys. What's up? Maraming salamat sa inyong suporta guys. Thank you. Maraming salamat mga idol. Thank you.